Inanunsyo daw ng Presidential Communications Office. Ayan na, sandali lang, andyan na pala.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Makakausap na natin si Attorney Claire Castro, Palace Press Officer, Usec Castro. Ma'am, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa DZXL.
Yes, good morning.
Opo, good morning.
Good morning, Aljo.
Oh, mag-iigpit daw kayo dyan, ma'am, na ang Malacanang mag-handpick na ng mga journalist na magko-cover kay Pangulo Marcos Jr. Yun daw <laughs> best among the best of seasoned journalist na.
Paghihigpit ba yung pagpili ng best among the best? Hindi ba mas maganda <laughs> yon?
Iyan, opo.
Halimbawa, si Chanel yung dadalhin mo. Di ba ibig sabihin, the best among the, di ba, among the best itong si ano, si Chanel. So, tingin ko mas maganda nga yung description na yon eh. Na dapat na ipadala ng isang media outlet, ng mga newspapers na the best among the best yung papadala nila. So, hindi naman yun paghihigpit lang. Diba? Dapat lang naman talaga, especially covering sila dito sa Malacanang.
Opo, opo. Aha. Bakit po ganito ang naging panuntunan na ng PCO?
Diba? Well, magandang panuntunan to kasi dapat ang ipapadala talaga. Eh, sa amin lang, no? Tingin ko hindi pangit na description. Kasi yung bang pinapadala nyo ngayon from the, let's say, DZXL, hindi ba yan yung the best among the best? Of course, di ba? So, hindi ito negatibo. For me, hindi negatibo ito na pag-describe na ang papadala ng mga media outlet ay yung best among the best. Yun lang.
Okay. So sa guidelines na yan, tama ho ba yung mga journalist lang from media organizations na at least may 5 years na experience? Ano po ang mga guidelines po nito, ma'am, sa mga magko-cover dyan sa Malacanang na mga journalists?
Ah, okay. Oo. Ngayon, Aljo, kasi nag-usap kami kanina, kakausap lamang namin si Sec J at magkakaroon pa naman ng dialogue.
Opo.
Okay?
Okay.
So yung 5 years na yan, mag-uusap kami ni Sec J kung anong pinaka-guidelines yan kasi baka yan lang muna yung proposal. Pero sabi nga nila, may mga media outlet na kaka-exist lang, wala pang 3 years, so paano masisettle yun? So I will ask Sec J about that.
Oho.
So i-consider naman yan. I-consider naman yan. Eh. Kung ganyan yung unang na unang napasabi.
Bakit ba yung mga may nagko-cover ba dyan, ma'am, na nagpapakalat din ng pekeng balita?
Ito kasi kung bakit ito nagkaroon, nagpa-trigger dito.
Aha.
Meron kasing isang taga-media na hindi na pala siya miyembro or empleyado ng isang sa isang newspaper or isang network, pero pumapasok pa rin using the ID.
Mm-hmm. Okay. Oh.
So for security purposes din naman, dapat maripaso. Kasi, okay, kakaupo pa lang ni Sec J ng February.
Aha, aha, aha.
So yung iba mga accredited, kailangan ripasuhin. Kasi yung iba yata, ang balita is nagagamit yung ID sa hindi maganda. Let's say, gagamitin pagka nahuli sa traffic issue. So, kailangan ripasuhin yan kasi baka yung ID, may Malacanang to, di ba? Nagagamit sa pang-aabuso. Kailangan ripasuhin. So, tignan natin, di ba, parang 65 yata yung nabigyan ng accreditation, pero hindi naman lahat yan ay nandiyan dyan. So, kailangan ripasuhin talaga. Yung mga dapat lang na makakuha talaga ng accreditation, yun lang dapat ang bigyan.
Oho.
Diba?
So, i-check talaga yung background nila, no?
Of course, for security purposes na rin.
With media executives. Paano po? Opo.
Oh, and at the same time, tandaan natin, Aljo, may mga nababalita na nababayaran ng ibang bansa.
Uy.
Hindi, sa ibang bansa. I'm not mentioning the... Di ba, katulad ng sinabi ni Senator Tolentino, kailangan din niyang ripasuhin kasi mahirap na po.
Iba bansa. Oo. Ah, okay. Oh. May di maiwasan dyan. Ibang journalist ay may pinapanigang mga kandidato. Bawal ho ngayon dyan.
Opo, isa pa po yan.
Bawal.
Tama po kayo, Sir Aljo. Tama po yan.
Mm-hmm.
So, kailangan lang po talagang piliin hanggat maaari at yung talaga mapagkakatiwalaan din po ng media outlet ang papadala po sa parte po ng MPC.
Yung neutral. Opo. So, ano po ang tatlong accreditation types sa ilalim po ng panuntunan yan? May full access sa palace coverage? Paano po? Event-based passes?
Ito na lang, Sir Aljo, magkakaroon pa po ka ng dialogue, so wala pa po akong pinakadetalye.
Opo, opo, go ahead. Okay, okay.
Baka by tomorrow, pag nagkaroon na po at naripasa na po yan, maaari na po ako magbigay sa inyo ng update.
Opo. Okay, ano po ang reaksyon naman? Pinakahuli na ito, ha? Ang reaksyon po ng Pangulong Bongbong Marcos doon po sa malagim na insidente sa Vancouver, Canada.
Opo, agad po itong pinaalam sa Pangulo at nalaman din po agad ito ng Pangulo at nagbigay po agad siya po ng statement. Nabigay na po ito sa media at of course nakikiramay po ang Pangulo at ang palasyo po sa mga nasawi at ngayon po ay nagkaroon din po ng mga injuries. So ipapaabot po lahat ng tulong na kakayanin po ng gobyerno para po dito sa mga nasama po sa malagim na insidente na ito.
Opo, okay. Maliban po dyan ay ang malaking balita po ngayon, Inangkin na yata ng China yung mga ano natin, ilan nating mga teritoryo sa West Philippine Sea. Namataan ng presensya, tatlong barkong pandigma ng China dyan sa Zambales. Habang nagsasagawa ng naval exercise ang Pilipinas at ang Amerika. Ngayon, nagdeklara naman ang jurisdiksyon ng China Coast Guard sa Sandy Cay. O itong Pag-asa Cay, Usec, kung saan makikita ang dapat na tauhan talaga natin. Ang isla.
Ito lang po masasabi ko, ayon po kay DG Jonathan Malaya ay hindi po yan totoo.
Okay.
Yun pa lang po ang maibibigay ko po. So, pasusubalian po natin yung sinasabi po ng China.
Okay, so hindi totoo yung tong pagdeklara nila na sa kanila na ang Sandy Cay. May litrato kasi. May picture.
Opo. Hindi po, hindi po. Yun po yung according to, kakausap ko pa lang po ngayong umaga kay DG Jonathan Malaya. Hindi daw po.
Okay, sige. Follow up tayo mamaya kay DG Malaya.
Po.
Anyway, Usec, ito din. Napansin din ng ilan nating mga netizen, may laglag bala ho ba? May laglag bala incident. Pero yan ay fake news po yun, di ba? Tama ho.
Laglag bala, wala po yan.
Wala. Opo.
Pinapakalat po siguro para muli Opo, dahil sinabi po ito, unang-una po yung may ganyang insidente ay tinanggal na po agad.
Fake news yon. Fake news.
Agad-agad sa direktiba po ng Pangulo at ginawan agad po ito ng aksyon ni Secretary Vince. Tinanggal po agad yung sinasabing sangkot yan.
Pero ngayon po may kumakalat ang ibang modus naman daw. Ito daw kahit konting punit lang sa passport. Oo. Napansin naman dito, eh, may isang senior citizen yata ay naon siya may kanyang bakasyon papuntang Bali sa Indonesia matapos siyang hindi pasakayin eroplano dahil may konting punit lang. O napansin na po ng mga, hindi maiwasan, bumabatikos po sa administrasyon.
Opo.
O, itong modus na naman.
Ayun,
Opo, go ahead po. Anong reaksyon po ng Malacanang?
opo, nakakalungkot po yan dahil pati po yung pagiging careless nila sa Pangulo pa yata po nila ibibintang. Nakita po natin ang pahayag po ng Cebu Pacific na doon pa lang po sa counter ay punit na po yan.
Opo.
Pero hindi na po yata siya pinayagan dahil may punit po. Nung hindi payagan ay lumipat sa ibang counter. Yung counter na yata yung pangalawa, hindi po napansin yung punit.
Oho.
Pero at the time na napansin po, hindi na po napasakay talaga.
So itong mga...
Kasi sabi po ng taga-counter, malaki po ang kanilang magiging penalty kapag ka po nai-allow na yung ganitong klaseng may punit ay mai-allow na makapagbiyahe.
Oho.
So sana po yung hindi nila pagiging maingat, huwag naman <laughs> nilang ipasa naman sa gobyerno yung kasalanan po nila o yung mga negligence po nila.
Kasi nakalusot na ho sila sa immigration eh. Pasakay na ng eroplano ng sinita na naman ng Cebu Pacific. O, hindi ka pwedeng umalis dahil Iyan ang abiso naman doon sa receiving country, sa Indonesia. Ang kanilang counterpart.
Kaya nga,
Opo.
opo, nagpaliwanag na po ang Cebu Pacific dyan. Sabi nga po nila sa unang counter pa lang ay nakita nila po net, hindi na nga po talaga nila binigyan po yata ng ticket. Pero sa pagdating sa kabila, <laughs> pumunta sa kabilang counter. Yun po yung ating pagkakaalam dyan. So, sana wag naman pong kung may ganitong issue sila, wag naman po na lang agad-agad sanang igawin sa social media.
Okay, sige.
Kasi lumalaki po, nagkakaroon po tuloy ng kasalanan ng gobyerno kahit lumalabas po naman ang negligence nila ito.
Opo. Last question na lang po. May 1 yata, magro-roll, tama ba? I-roll out na itong 20 pesos murang bigas dyan sa Visayas. Opo.
Yun po ang sinabi ni Secretary Kiko.
Okay. Bakit to daw sa Visayas?
Unang-una po kasi dyan po talaga napakarami pong supply. Kasi pati po yung Mindoro, nagsusupply po sa Visayas eh.
Okay.
So, ini-start na po talaga yung pag-transfer. Kaya po, mas nauna po ang Visayas. And at the same time, maliban po dyan, nauna po kasi magbigay din po ng kooperasyon ang Visayas governors na tutulong po rin sila, mag-a-assist po sila para sa subsidiya, para po maisa katuparan na nga rin po itong pangarap na to ng 20 pesos kada kilo na bigas.
Opo, hindi rin maiwasan ang tanong ng mga kababayan natin, eh bakit ngayon? Ngayon na ilang araw na lang eleksyon.
Eh, kailan po ba dapat?
Ayan, opo, sagutin niyo.
Diba yun naman po, kailan po ba dapat?
<laughs>
Kailan po ba nagkaroon ng ganitong klase na guidelines? Kailan po ba nagkaroon ng pagko-cooperate ang mga Visayas governors? Eh, wala po tayo sa timing-timing. Anytime po na dapat maibigay agad ang tulong. Wala pong timing yan. Bigay po dapat agad. Hindi pwede po na, oh, sige, after the election na, kailan pa po ba bibigay yung sakati sa kabayo? Pagpatay na yung kabayo? Hindi naman po dapat ganon. Ang tulong po sa gobyerno, 24/7 po yan. Hindi po tina-timing-timing yan.
Paano po?
Ginagawa na lang po nila ang issue para po meron na naman sila maging negatibo sa gobyerno at sa Pangulo.
Sinisiguro ba natin, ma'am, na ito po ay hindi pamumulitika?
Definitely po. Kasi matagal naman po ito sana talagang nagawa kung talagang kinaya agad. Kaya lang siyempre po inaral-aral para po paano ito magiging maipamigay po agad sa ganong klaseng presyo. Hindi po naman agad-agad, hindi naman po ito basta isang click ng kamay mo, eh, kaya agad pong gawin ng pamahalaan. Inaaral din po lahat yan.
Opo. Okay. Ang nais ng ating mga kababayan, eh, dapat i-roll out yan sa buong bansa. Opo, 20 pesos.
Opo, yan naman din po ang, yan din po ang nais ng Pangulo.
Opo. Okay. Maraming maraming salamat po, Usec Claire Castro, ma'am, Palace Press Officer. Good morning!
Maraming salamat, Aljo. Thanks.
Good morning, thank you. Birada.